Bansa ng Bangladesh, halos isang buwan na doong nagkakagulo. Ilang daang katao ang namatay at libo-libo ang nasugatan dahil sa isang malaking protesta na pinangunahan ng mga napunding estudyante. Tumakbo paalis ng bansa ang Prime Minister nito upang masagip ang buhay. Tinuturing na pinakamalubhang pag-aalsa ng Gen Z sa buong mundo. Sa ugnayan ng militar at mga nagprotesta, nagtaguyod ang mga partido ng isang pansamantalang pamunuan. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na imbis na tumahimik ang Bangladesh paglisan ng Prime Minister, patuloy ang gulo dahil sa pagbagsak ng gobyerno. Ang bansa ay mukhang malulugmok sa mas malalang sitwasyon. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Naririnig sa Pilipinas ang balita mula sa Bangladesh kung saan daan-daang katao ang napatay kasabay ng pagtakbo ng Prime Minister nito paalis ng bansa. Bihira lamang ang nakaalam ng punot dulo ng kaguluhan na nagsimula noong pang taong 1971. Noong una ay wala pang bansang Bangladesh o Pakistan. Ang dalawa ay bahagi ng British India. Noong sinakop ng Britanya ang malaking lupain sa loob ng 300 taon. Buwan ng Agosto taong 1947, nahati ang India. Sa gitnang bahagi halos mga Hindu ang nakatira, pero sa kanan at kaliwa ay halos mga Muslim. Ito ang dalawang Pakistan. Nasaksihan ang pinakamalubhang civil war sa kasaysayan ng mundo dahil itinatayang umabot sa 2 milyon ang namatay, hindi mabilang ang tinorture at pinahirapan. Noong humiwalay sa India ang East and West Pakistan, kontrolado ang dalawa ng gobyerno sa kaliwang parte.
Dahil sa magkakaiba ng lengguwahe ang mga nakatira sa kanan at sa kaliwa, merong prejudice ang dalawa o hindi maganda ang tingin sa isa't isa. Ang sentral na gobyerno ng dalawang Pakistan ay nasa kaliwa at napabayaan yung mga nasa kanan na karamihan ay mga tinatawag na Bengal. Maraming reklamo ang hinaing sa gobyerno ng mga nasa kanan, pero hindi lahat ay nalulutas. Tila kusang kinalimutan na sila, hanggang sa matinding kahirapan ang inabot ng mga Bengali. Taong 1970 nagkaroon ng eleksyon at sa hindi inaasahang pangyayari, yung partido sa kanang Pakistan ang nanalo, ang Awami League. Sa pangunguna ni Mujibur Rahman, natalo ng kanyang partido ang Pakistan's People's Party sa kaliwang bahagi. Landslide ang resulta ng boto sa Awami League, hindi lamang sa kanang Pakistan, pati rin sa kaliwa. Siyempre hindi pumayag yung kabila na mamuno yung mga nasa kanan dahil simula nang humiwalay sila sa India, sila na ang namahala sa buong bansa. Hindi tinanggap ng presidente ang resulta ng halalan. Isang malaking gulo ang sumunod. Sa isang malaking pagpupulong sa kanang Pakistan, idineklara ni Sheikh Mujibur Rahman na sila ay hihiwalay at tatawagin ang teritoryo na Bangladesh. Dito nagalit ang presidenteng si Yahya Khan at kinabukasan ay nagsulong ito ng isang military operation, ang Operation Searchlight. Sa tulong ng mga armas galing Amerika, ang operasyon upang pigilan ang pag-aalsa ay madugo at marahas. Ikinuwento sa India Today na yung tinawag nilang Blood Telegram o sulat na ipinadala ng Amerikanong Consul General na nasa Dhaka hinggil sa pagpatay sa mga Bengali at Hindus. Ayon sa pahayag, malaking galit ang nakasulat sa liham na pinirmahan ng 20 Amerikano sa embahada ng hindi pagtugon ng Estados Unidos sa genocide. 3 milyon mga Bengali ang namatay, mga politiko, mga mayayaman at mga propesyonal. Bukod dyan, 200,000 hanggang 400,000 kababaihan ang ginahasa. Ang pinakamasaklap dito ay hinalay ang mga babae sa harap ng kanilang pamilya.
Meanwhile, the White House is warning it plans to punish Iran with new sanctions. National Security Advisor Jake Sullivan said in a statement.
Nagkaroon ng martial law sa lupain at nirekrut ng Pakistan ang Jamaat-e-Islami upang tumulong. Inaresto ang pinuno ng Awami League at ikinulong ang kanyang mga taga-suporta. Yung iba ay pinatay.
Binomba ang maraming lugar, binuldozer yung mga tirahan, sinunog ang mga negosyo, giniba yung mga paaralan at ilang universidad. Halos ubusin ng militar ang buong lahi ng Bengali. Isang malalang genocide ang naganap na umalulong sa buong mundo. Inulat sa Dhaka Tribune na kamakailan lang ay nahukay sa tinaguriang Jalad Khana Killing Fields ang libo-libong piraso ng mga buto na naging biktima ng genocide noong labanan. Tapos sa sumunod na taon 1971, buwan ng Mayo, mga 2 milyon ang tumakas papunta sa India, kaya napasali ang mga Indiano sa gulo ng Pakistan. Sinabi sa Al Jazeera na noong dinagsa ng mga refugees ang India, naging dahilan ito sa pagsali ng mga Indiano sa labanan, kung saan natalo nito ang militar ni Yahya Khan. Buwan ng Disyembre taong 1971, tumigil ang patayan at naging independent ang East Pakistan at opisyal na naging pangalan nito ang Bangladesh. Ang unang presidente ay ang pinuno ng Awami League na si Sheikh Mujibur Rahman, ang kinilalang ama ng bayan. Isa sa mga unang layunin ng pamunuan ay ang katahimikan sa bansa at paghanap sa mga nagtraidor na tumulong sa Pakistan at tinawag nila itong Razakar. Paglipas na ilang taon, kinilala ng bansa ang mga nagtanggol sa Bangladesh o mga freedom fighters at bilang gantimpala sa kanilang kagitingan, sila ang pinahawak sa gobyerno. Bakit nagkagulo sa Bangladesh? Bilang pabuya sa mga freedom fighters, ibinigay sa kanila at kanilang pamilya ang malaking bahagi ng trabaho sa gobyerno, 30% o 30% ng public service sa bansa. Ibig sabihin, 70% lamang ang bakante para sa mamamayan. Kapag puno na ang 70%, wala na silang tatanggapin dahil nakalaan na ang 30% ng trabaho sa pamilya ng mga freedom fighters. May kwalifikasyon man sila o wala. At ito ang naging mitya ng buong gulo. Ang sabi sa The Hindu na ang quota system para sa mga freedom fighters ng Bangladesh ang sentro ng malaking protesta. Sa simula hindi ito problema hanggang lumipas ang ilang dekada at lumala ang kahirapan. Maraming nakatapos ang hindi makakuha ng trabaho sa gobyerno.
Noong napatay ang unang presidente, pinalitan ito ng kanyang anak na babae na si Sheikh Hasina at ang pamilya nito ay mga freedom fighters din. Namuno ang anak na babae ng ilang dekada at nagpatuloy ang quota system hanggang sa isang malaking protesta ang naganap noong 2018. At ang sigaw ng bayan ay alisin ang sistema ng quota para patas ang labanan sa pampublikong trabaho. Malaki ang sweldo ng mga nagtatrabaho sa gobyerno. May pabahay para sa mga long-term employees, may travel allowances kung madedestino sa ibang lugar, may medical insurance, interest-free car loans, pension kapag nagretiro. Tapos, garantiyado pa na 5% tataas ang sahod taon-taon. Kaya maraming nagsusumikap makapasok sa gobyerno. Nabuwag ang quota system noong taong 2018. Pero ibinalik itong muli buwan ng Hunyo ngayon lang 2024. Dito napundi ang marami at napilitang magprotesta laban sa pamahalaan ni Sheikh Hasina. Inakusahan ang pinuno ng korupsyon, extrajudicial killings at oppression sa oposisyon. Ayon sa mga nagprotesta, nakikinabang ang buong pamilya ni Hasina sa kwota, kaya ito ay binalik. Puro halos kamag-anakan na daw ng Prime Minister ang mga may matataas na trabaho sa gobyerno at yung mga hindi kamag-anak, kahit may degree at diploma, ay hindi makakuha ng trabaho. Isa pa sa ikinagalit ng mga estudyante ay ang pagparatang sa kanila ng Razakar o traidor sa bayan dahil tumututol sila sa pamahalaan. Kalagitnaan ng buwan ng Hulyo, inutusan ni Hasina ang kapulisan na ayusin ang sitwasyon. Pero hindi sa tahimik na paraan. Ngunit gamit ang bala at baril. Ilang daang nagpoprotesta ang napatay, mga babaeng estudyante at lalaki, libo ang sugatan. Ika-20 ng Hulyo, dininig ng pamahalaan ang sigaw ng protesta at ibinaba ang kwota mula 30 sa 5%. Pero hindi natahimik ang bayan. Dahil nga naman, bakit ngayon lang sila pinakinggan kung kailan daan-daan na ang namatay? Buwan ng Agosto, pinasok ng mga estudyante ang Parliament House, pati ang bahay ng Prime Minister ay niransak, sinira at sinunog. Humingi ng tulong si Sheikh Hasina sa armed forces ng bansa, pero hindi siya dininig. Ika-5 ng Agosto, lumipad ito paalis ng bansa kasama ng kanyang kapatid. Sa tulong ng militar, nagtaguyod ang Bangladesh ng interim government o pansamantalang pamunuan. Ayon sa The Economist, itinalagang pinuno ay si Muhammad Yunus, isang micro-edit pioneer. Isa sa pinakakilalang tao sa Bangladesh dahil sa kanyang Nobel Prize winner ng microfinance na nagtaguyod ng Grameen Bank, ang kauna-unahang bangko para sa mahihirap. Ayon sa mga nagpoprotesta, may tiwala sila kay Yunus.
Sa kasalukuyan, nakikipagkasundo ang militar sa interim government ni Yunus at tagasalita ng mga estudyanteng nagprotesta kung paano nila bibigyang solusyon ang masaklap na naganap sa bansa at paano tutugon sa mga grupong gusto ring mamuno. Marahil sa hinaharap, masasaksihan ng buong mundo ang kahihinatnan ng bansa. Mabuti o malala, malalaman natin. Anong aral ang mapupulot dito? Isang malaking trahedyang naiwan ng dating Prime Minister ng Bangladesh noong ito ay lumisan paalis ng bansa. Daan-daan ang napaslang, libo ang nasugatan at walang pamunuan. Patuloy ang gulo sa Bangladesh dahil may ilang gustong umupo sa posisyon upang mamuno rin. Isa sa maraming obligasyon ng anumang gobyerno ay maging patas sa kanilang mamamayan upang ang malaking gulo ay hindi maranasan pa. Sabi nga, kung matino ang mga namamahala, sa problema ang taong bayan ay hindi nababahala. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.